Aha.
Kasi palagi nilang tinatanong <clears throat> yung confidential fund.
Okay.
Di ba? Doon na uuwi. Doon sila nag-away. Doon sila nagkaroon ng personal.
Doon na talaga namang, oo, patutsadahan magkabilang panig.
O, di ba?
Opo.
O.
Oh.
So kung nandun na sa ano, kung nandun na sa Commission on Audit proper, yun na ngayon ang nagpo-process nung isinagot na apela.
Mm-hmm. Ah, yung en banc nang magpoproseso pala.
Oo. Ngayon, kung halimbawa wala na doon, halimbawa, ano man ang aksyon mula sa regional level o sa en banc, pupunta sa Korte Suprema din.
Ayo, ah, oho, aabot na pala ito sa...
So ang Korte Suprema pa ang titingnan ng ganyan. Ngayon, kung yun ay nandun na sa mga opisina na yon, o eh bakit, bakit, bakit yun lang ang tinatanong?
Oho. Mm-hmm.
Hindi ba, hindi ba yung D I L G, yung mga gobernador, yung mga mayor, may confidential fund din yan dyan eh.
Oho, oho.
Ha? So dapat consistent.
Mm-hmm.
Kung gusto nyong tanungin lahat dyan, eh hindi siguro sa opisina ng Vice President. Para sa akin lang, kung mapagbalingan ng mga kasama natin, itong, itong ina-analyze natin, sana balikan natin yung pangyayari.
Oho.
Ito yung, ito yung pinakamataas at pangalawang pinakamataas na pangulo ng, ah, na, na opisyal ng bansa.
Oho.
Yung karapat dapat na paggalang at pagtitiwala na ibibigay mo sa kanila, dapat nandun eh.
Oho.
Dapat nakasangkot yung pagtitiwala na yun eh. Vice President, pagtatatanungin mo tungkol sa confidential fund na wala na nga.
Oho.
Mm-hmm. Nandun na nga sa pangangalaga ng C O A yan. Kung nasaan man yan, pinagtatalunan na, inaanalisa na yan. Ngayon dito pa rin tayo.
Oh. Mukhang ito rin ata ko nga pinaghuhugutan ng ating pangalawang pangulo sa paghingi niya ng pondo eh, para ho sa kanyang tanggapan na ngayon eh, para bagang eh, hindi ko kasi ang pangalawang pangulo gusto niya magkaroon ng pondo para pantulong sa mga mahihirap kong eh.
Ang layo naman ang segue nito. <laughs>
Di ba?
So, tama naman kasi pinupuntahan din ang kanyang opisina eh, di ba?
Oh. Yun nga po pinagtatanggol niya ngayon sa Kongreso at saka doon sa Senado. Mm-hmm. Eh, ang sabi niya,
O ano, sasawsaw ba tayo sa pinag-uusapan na yan, Jen?
eh hindi naman po sa sasawsaw siguro, para lang tayo ay uh,
Ano ba yung programa natin, Jen?
sa ganang mamamayan.
Kailangan ipaliwanag natin kung ano yung function ng saganang mamamayan.
Opo. Ang sa ganang mamamayan po, ay gusto natin yung mga nagkakaroon ng hindi pag, magpagkakaunawaan, pagkakatampuhan, ay magkasundo-sundo para maging peacemaker po ang palatuntunan sa ganang mamamayan, Kong.
Yun. Yan ang gusto kong uh, sabihin mo sapagkat mulat mula pa ang layunin natin, hindi lamang magpahayag ng tamang impormasyon o magkomento tayo sangayon sa nalalaman natin ng walang uh, bahid uh, politika din.
Di ba? Mm. Opo, oo naman.
At kung merong mga uh, naglalaban na opinion dyan, pipilitin natin na uh, makita ng mamamayan kung paano i-analisa yung mga opinion na naglalaban.
Oho. Yan.
Para sa ganun, makinabang din sila. Sa makatwid, tayo ay tayo ay uh, peacemaker dyan.
Mabalanse natin, opo. Yes po.
Tayo ay tagapag, tagapagtaguyod ng kaparaanan upang ang dalawang naglalaban na grupo, kung ano man yan, ay maaari kayo magkasundo dahil maaaring pareho lang naman ang nilalaban ninyo.
Oo. Yun lang naman talaga ko, no?
Nagkakaiba lang siguro ang inyong patakaran.
Oho.
Di ba, Nelson?
Yang, yan.
Mm-hmm. Yung pamamaraan.
So, meron natang gustong idagdag si Nelson eh.
Oo. <laughs> Ay, nako. Di, yun nga ang uh, dapat siguro nasa ano, sa ating mga kababayan. Ma-realize nila kasi ang sabi ng isa, hindi, pinoprotektahan natin dito ang pera ng taong bayan eh. Sabi naman isa, hindi, para nga sa taong bayan, kaya nga ako humihingi ng pondo para sa inyo eh.
Ang sinasabi mo ba yung uh, yung uh, pagharap niya sa Senado, yung pagharap niya sa House of Representatives?
Oh. Pag-isahin na natin kung parehas lang din po naman halos ang...
Hindi ko masyado kasing naobserbahan.
Uh, oh.
Ano ba naobserbahan ninyo sa House of Representatives?
Well, sa House of Representatives kong <clears throat> mukhang uh, nauwi kasi eh, ang usapan <clears throat> sa pondo ng mga nakalipas na taon na yun nga ang pinupunto ng pangalawang Pangulo. Huwag niyo na pong balikan yan kasi ang hinihingi ko, wala naman akong Confidential Intelligence Fund sa twenty twenty-five na budget na hinihingi namin.
Sa ngayon. Oo. So sinasabi niya, bakit niyo po binabalik-balikan? Ganun ba yung sinasabi niya?
Iyon, bakit nyo binabalik-balikan nyo na inalis na nga po namin yun eh, wala na nga po ngayon yan.
So anong komento mo, Nelson?
Oh.
Eh, dapat tama naman kasi eh, hindi na hindi na yun ang paksa, eh, hindi ba?
Oo.
Oo, eh, ma, ma, maliligaw lang.
So eh, ano naman ano naman ang sabi nung, nung sagutin niya yan? Ano naman ang sabi?
Eh, sabi naman nung isang uh, mambabatas, eh hindi, kasi eh, mula anya twenty nineteen hanggang sa kasalukuyan, eh pwede naman anya naming tanungin niya kasi mukhang hindi po nagkaroon ng uh, tuldok ang usaping ito nung ito ho itinatanong sa inyo nung nakalipas sa taon.
Bakit umabot ng twenty nineteen, Jen?
Well, ang, oh,
Eh, nag-umpisa siya eh, twenty twenty-two.
ang, ang, ang pondo na po ng O V P, pwede silang umatras hanggang twenty nineteen, hanggang sa kasalukuyan.
Ang punto.
Ewan ko po, kung yun daw yung rules na binabanggit na po pwede naman daw hong, uh, balikan sa pondo ng isang ahensya.
Sinabi nila yon.
Opo, yun ang pagkakarinig ko
O, di sana pinatawag nila si Ginang Leni Robredo sapagkat siya yung Vice President noon, noong twenty nineteen.
ng mga panahon na yun.
Kasi
Oo.
Siya ba?
kinukumpara nga eh. Oo.
Opo, opo.
Oo, edi kasi ang, ang pinag-uusapan kasi, ang nakalaha, ang nakalahad nga naman sa harapan ng mga mambabatas sa komite ay twenty twenty-five mm-hmm.
Opo.
budget na Uh, naniniwala siya na dito po ninyo ako tanungin, sabi niya yata.
Mm-mm.
Hanggang sa napikon na, ayaw na rin, ayaw na rin sumagot yata kahit na twenty twenty-five na yung tinatanong eh.
Yes.
<laughs> Nagkapikunan na yun ang nakita ko eh.
Oo.
Tama ba yun?
Mukhang ganun nga po kung nagkainitan na. Kaya dapat eh, matalakay natin para magkasundo na sila eh. Kasi para sila nakikinig sa ating palatuntunan ko eh.
Dapat kasi objective.
Kasi kung ako siguro, uh, kung nandun ako dyan, uh, kasi ayoko nang sumangkot kasi, unang-una, bibigyan ka lang ng limang minuto.
Oo.
Uh-huh. Nakaka-frustrate din yung limang minuto kang bibigyan eh.
Oo.
Siguro ang gagawin ko na lamang, parang parliamentary inquiry dyan.
Ah, okay. Opo.
Ipag-halimbawa ko na yung, yung chairman, sino ba yung chairman ng committee?
Si Chairman, ang tumayo po ay ano eh, ang nag-preside si Congresswoman Quimbo.
Ah, si Stella Quimbo.
Si Stella Quimbo, oo.
Oh, vice chair kasi yan. Pwede siyang i-deputize ni uh, Cong Zaldy na siya muna yung mamatnubay doon sa pagdinig ng Appropriations Committee.
Opo. Kong Zaldy Co, oo. Yes po, oo. Mm.
Halimbawa, si Nelson ang, um, ang chairman, mm-hmm. acting chairman. Tatanong ko sa iyo, Mister Chair,
Mister Chair, aha.
Oo.
ah, uh, ano po ba yung, hindi po ba natin, ano, hindi po ba natin inaalala yung tinatawag po nating uh, tradisyon dito sa ating institusyon sa mababang kapulungan?
May tradisyon, okay.
Meron po kasing tradisyon kaugnay po ng ating uh, pinag-uusapan ngayon.
Oo. Oo.
Halimbawa po, ako bilang isa, sa tagal ko na po rito sa institusyon na ito, sa aking palagay, by next year, kung matapos ko po yung aking uh, term, I would have completed eighteen years
Mm-hmm.
Uh-huh.
in the House of Representatives.
Ah, oo.
Uh-huh.
Apa, oo.
Meron po tayong tradisyon eh. It's a time-honored tradition. It's a well-kept tradition na naobserba ko po sa pananatili ko sa House of Representatives, Mister Chair.
Mm-hmm. Okay.
Ang totoo po niyan, kung maalala nyo, Mister Chair, noong twenty twenty-three, naalala ko po, tinatalakay po yung budget ng Vice President.
Yes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumayo po ang ating Senior Deputy Majority Leader,
Ah, opo. Kong Sandro Marcos. Oh.
ang panganay na anak ng ating Pangulo.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Opo.
One of the most amiable members of the House of Representatives. Alam ko yan din.
Opo.
Kasi hindi pa siya congressman din. <clears throat> Nagsilbi siya sa opisina na noon ay uh, majority leader na ngayon ay Speaker Martin Romualdez.
Martin. Ah, ganun po, oo.
Napakagalang na bata niya din.
Oo. So matagal na pala sa Congress si Kong Sandro.
Doon siya nag-training.
Ah, okay, okay.
Alam mo, yung, yung, yung kanyang bearing, ano? Yung bearing.
Opo, opo. Mm-hmm.
Makikita mo talaga, very professional, napakabait na bata.
Okay.
Hanggang sa maging ganap na congressman din.
Mm-hmm.
Bakit ko nababanggit ito, Mister Chair?
Oo.
Noong twenty twenty-three, at bago pa pag-usapan yung confidential fund ng Vice President, tumayo siya.
Aha.
Mhm.
Sabi niya, Mister Chair, Mister Chair, sabi niya,
Oho.
I am invoking, sabi niya, the long time and the time-honored tradition
Ah, okay.
that the office of the, in, in processing the budget of the Vice President,
Opo.
there are no more, there are, there are no questions being asked, sabi niya.
Ah, so wala na itatanong.
And because of that, Madam Chair, Mister Chair, ha?
Oo, oo,
Uh-huh.
Wala na nagtanong.
Wala na.
In ten to fifteen minutes na approve po ang budget ng Vice President.
oo.
Ito ang tanong, Mister mm. Chair. Kung ito po ay itinaguyod natin sa mahabang panahon, alam mo, pagka-tradisyon po ito, eh, parang it was set in stone.
Yes.
Oho.
Hindi basta-basta nawawala ito eh.
Mhm.
Pinangangalagaan ito, nirirespeto ang isang well-kept tradition. Mm-hmm. So, Mister Chair, ano po ang dahilan bakit po natin binago ang tradisyon?
Biglang nawala, ano? Mhm.
Pakisagot mo, Mister Chair.
Ah.
Oo nga, no?
So, gusto kong ibalik sa kanila, meron kaming tradisyon eh.
Oho.
Oho.
Meron kaming unwritten rule. Kung minsan yung mga unwritten rule na yun, yun na naghahari.
Yun ang naghahari talaga naman. Totoo naman yan, Kong.
At hindi po pwedeng baguhin basta-basta lamang yon.
Oho.
Oho.
Ngayon, naghahanap ako ngayon ng kasagutan.
Oho.
Baka naman gusto nilang balikan yun. Hindi ba? Kailan lang nangyari twenty twenty-three?
Mm.
It was the son of the president, the senior
Oho.
assistant majority leader, deputy majority leader, ang nagsabi at nag-sponsor ng budget.
Oho.
Invoking the time-honored tradition kept by the House.
Oho.
In-approve kagad yung budget.
Ayun. So, yun.
So ano ba pina, ano ba nangyari?
Bakit parang naiba ata, no?
Mister Chair, ano ba nangyari?
No.
Yun ang gusto ko sanang itanong.
Ah.
Ano po ba ang dahilan? Hindi ba ako dapat sagutin? Pagka, ah, ako, peacemaker ako din.
Oo.
Baka naman gusto niyong balikan po yun.
Oho.
Bigyan niyo po ako ng matibay na dahilan kung bakit kailangan natin baguhin yung tradisyon. Hindi po ba niyo naaalala? Yung opisina ng Vice President is the second highest office
Mhm.
as indicated by the Constitution.
Ah.
O tingnan niyo yung uri ng pagtatanong, kung paano tanungin, paano tanong-tanongin.
Kaya nga po, mukhang uh,
Pagkatapos, ito pa, meron pa akong itatanong eh. Puro, ano na lang ako, puro parliamentary inquiry.
parliamentary inquiry, opo.
Wala po tayong sinasaidan dito kung alin ang tama o kung sino yung mali.
Oho.
Ang gusto nating saidan po rito, ay yung mga pangyayari, yung experience natin bilang mambabatas sa mahabang panahon.
Oo.
Pagsama-samahin po natin yon. Ang isusunod kong tanong, kunyari ikaw na ang chairman ngayon din, Mister Chair.
Oo, opo. Oo. Oo.
Kasi palagi nilang tinatanong <clears throat> yung confidential fund.
Okay.
Di ba? Doon na uuwi. Doon sila nag-away. Doon sila nagkaroon ng personal.
Doon na talaga namang, oo, patot sa dahan magkabilang panig.
O, di ba? Oh, ma, Mister Chair, may I know for my own uh, satisfaction, what is the nature of a notice of disallowance?
Opo. Yes. Oo.
Kasi itong mga ito ay naging subject ng notice of disallowance ng C O A.
Ng C O A, ng Commission on Audit. Yes po, oo.
Kasi kapag ka yung isang paggamit ng budget sangayon sa sa patakaran o sa pamantayan ng uh, ng uh, Commission on uh, Audit, eh merong nakitang sablay sa anumang kaparaanan, ipa-plug nila ngayon yon at magkakaroon ka ng notice of disallowance.
Mm. Opo. Mm. Oo. Of disallowance. Ayun, oo.
Sa pamamagitan ng notice of disallowance, Jen, kung sino man yung dinirekta ng opisina ng C O A, meron ka ngayong obligasyon na sagutin mo yon.
Mm. Yes po, sasagutin niyo yun.
So, ang tanong ko, Mister Chair, what is the nature of a notice of disallowance?
Mm-hmm. Ah, oo nga, no. So,
Ano, ano isasagot sa akin? Kailangan sagutin ako. Ano yung nature? Ang nature niyan, Jen, isa itong, uh, isa itong notice na ibinigay sa'yo para sa ganon, tingnan mo kung paano nagamit.
oho,
Sa aming palagay, may sablay ka rito, kinakailangan ipalawag mo.
may pagkakamali ka dyan. Tama ho.
So kaya merong disallowance, sa ngayon pa lang sabi namin, dinidisallow namin ito at kinakailangan ipaliwanag mo.
Mm-hmm. Ipaliwanag ko bakit.
At kung kinakailangan, ibalik mo muna ito. Parang ganyan, ano?
Opo. Mm-hmm.
Pero ang notice of disallowance is not a final judgment.
Ah, tama kayo po.
Ito ay contestable.
Mm-hmm.
Ito ay appealable.
Oo.
Hindi natin alam nasaan ba itong notice na to, saan pinagtatalunan, sa director's level?
Opo. Okay.
Kasi kung minsan regional level eh.
Opo.
Baka sa region, o kaya kung ito ay nandun na sa uh, C O A proper.
Pinaka national office. Parang ika, oh.
Kumbaga, kumbaga yung en banc.
Okay.
O, kasi merong tatlong ano eh, hindi ko nagkakamali, tatlong komisyon, dalawang membro at saka isang chairman.
Tatlong commissioners. Oh. Opo. Isang yes, oho.
So kung nandun na sa ano, kung nandun na sa Commission on Audit proper, yun na ngayon ang nagpo-process nung isinagot na apela.
Mm-hmm. Ah, yung en banc nang magpoproseso pala.
Oo, ngayon kung halimbawa wala na doon, halimbawa ano man ang aksyon mula sa regional level o sa en banc, pupunta sa Korte Suprema din.
Ayo, ah, oho, aabot na pala ito sa, oho.
So ang Korte Suprema pa ang titingnan ng ganyan. Ngayon kung yun ay nandun na sa mga opisina na yon, na sila naman ang tamang dapat nang magbigay ng uh, hatol
Mm-hmm.
Mm-hmm.
kung uh, paano talaga ang paggamit at kung talagang ang paggamit may sablay o wala, ito ay
Oh.
Ito ay didesisyonan
Oho. Ng komisyon.
ng, ng, ng either the commission o kaya kung umabot na sa Korte Suprema.
Oho.
Ngayon, bakit mo pa ako tinatanong?
Oho.
Yun nga.
Eh, nandun na yun eh.
Ah, kaya palang sagot ng pangalawang Pangulo, ito ay bahagi ng sasagot namin. Kaya yun yung pala sagutin, baka daw ma-prem, sapagkat bahagi pala yun ng sasagot nila sa kataas-taasang hukuman.
Kaya ngayon tinatanong ko, what is the nature of a notice of disallowance?
Oo. Oo.
It being contestable, it being appealable, naka-appeal pa yan eh.
Mhm. Oo.
Pinagtatalunan pa eh. Sinisiyasat pa yan sa mataas na uri ng pagsisiyasat, kaya nga umabot na sa, sa mga nakakataas na opisina ng mga nakakaalam sa mga bagay na ito.
Oho. So yun palang estado noon.
Bakit ngayon pinipilit pa nating paanakin <laughs> at dito pa nagko-concentrate ang mga tanong?
Oho.
Di ba? Anong mahihita natin ngayon? Eh, sinagot na nga yan eh.
Oho.
Sa makatwid, meron ng opisina na, na talagang tumitingin dyan.
Oho, oho. Tama.
Tayo pa ba titingnan pa rin natin?
Oho.
Yan ang pinanggalingan lahat. Kaya tayo bilang uh, peacemaker dyan, dapat balikan natin sa ganun.
Ayun. Eh mukhang wala kasi nagpalutang ng uh, ganyang puntos kong. Eh mukhang uh, doon sa pagdinig, eh, ayun ko, may kanya-kanyang sariling ano, interest eh. Doon sa mga paraan ng mga pagtatanong po na lumabas doon sa kamara noong isang araw.
Eh kung makikita mo yung concentration ng pagtatanong, nandun nga sa confidential fund eh.
Oo. Yun. Oo.
Wala na nga ang confidential fund dyan eh. Moot and academic na ito. At sa pinag-uusapan na twenty twenty-five, wala nang confidential or intelligence fund.
Oho.
Kung ipipilitin mo na ibalik doon sa punto na yon, <laughs> ibang usapan na yon. Di ba?
Oho.
O eh bakit, bakit, bakit yun lang ang tinatanong? Hindi ba, hindi ba yung D I L G, yung mga gobernador, yung mga mayor, may confidential fund din yan dyan eh.
Oho, oho.
Ha? So dapat consistent.
Mhm.
Kung gusto nyong tanungin lahat dyan, eh hindi siguro sa opisina ng Vice President. <laughs> Para sa akin lang, kung mapagbalingan ng mga kasama natin, itong, itong ina-analyze natin, sana balikan natin yung pangyayari.
Oho.
Di ba?
Oho.
Para sa ganon, makita natin kung alin ang mas tamang paraan. Ano ang tamang approach talaga?
Oho.
Ito pong opisina ng Vice President, nagkataon, sangayon sa ating saligang batas na pinakamataas na batas ng ating bansa, uh-huh. siya po ang nag-occupy ng pinaka, pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa.
Pangalawa sa pin... Opo, oho. Oho.
Meron ka sinasabi kanina, shouldn't she be accorded proper courtesy?
Ayun.
Yun lang eh. Yun lang, yun ang gusto nating Ianalisa, na sabihin sa lahat ng mga kinaukulan, eh, pag-isipan po natin mabuti.
Oho. Totoo. Parang ayaw ko lang ko, ipakitama niyo ako, Kong. Di ba usually dalawang ahensya, dalawang tanggapan lagi yan na nagkakaroon ng courtesy approval. Ang tanggapan ng Pangulo at saka ang tanggapan ng pangalawang Pangulo, eh, di po ba?
Tama ka dyan.
Ayun, oho.
Tama ka.
Oho.
Eh di dapat kung
Meron nga ano yan eh. Alam mo, sa kwan, sa pag nasa presidensya, parang nasa plenary debates na.
Oho.
aha.
Office of the President, tsaka Vice President, meron na mag-move.
Oo.
Hindi na
Ayun nga, ayun nga.
Mister Speaker, I move to approve the budget of the Office of the President.
nga totoo kayo. Oo. Oho.
Palakpakan.
Yun lang, tama.
Ayun nga. Oo.
Kasi, kung titingnan mo kasi, ito yung, ito yung pinakamataas at pangalawang pinakamataas na pangulo ng, ah, na, na opisyal ng bansa.
Ito.
Oho.
Yung karapat dapat na paggalang at pagtitiwala na ibibigay mo sa kanila, dapat nandun eh.
Oho.
Dapat nakasangkot yung pagtitiwala na yun eh. Vice President, pagtatatanungin mo tungkol sa confidential fund na wala na nga.
Oho.
Mm-hmm.
Nandun na nga sa pangangalaga ng C O A yan. Kung nasaan man yan, pinagtatalunan na, inaanalisa na yan. Ngayon dito pa rin tayo. Ang pagsulong ng bansa, ang isipin mo.
Oho. Ayun.
Doon tayo. Yun ang peacemaker, Jen.
Ayun, oo.
Eh dapat pala may tumayo doon, Kong. Sabihin, in line with the long-standing tradition of giving the office of the Vice President parliamentary courtesy, I move to terminate the budget hearing.
Tumayo ka ron. <laughs> Hindi na. I move to approve the budget of the Office of the Vice
Approve, hindi pala terminate. <laughs>
Ah, approve.
President. Sana may, may ganon.
Dapat may ganon.
Oo.
So, we're calling on the more cooler heads.
Aha.
Na mga colleagues natin sa House of Representatives.
Yan, opo. Oo.
Yung kaukulang paggalang at kortesiya sa pangalawang pinakamataas na, pang, na opisyal ng ating bansa.
Oo.
Hindi po natin inilek yan ng ganun-ganun lang.
Totoo. Ako yung
Nila pinaglagakan po ng napakataas na pagtitiwala ng maraming botante ng ating bansa. Yun po yung tingnan po natin.
Oo. Tama.
Tingnan po natin yun. Balikan natin yun. Hindi po natin pwedeng i-isolate yun.
Mm-hmm.
At huwag na po tayong magpersonalan.
Nung tumindig si Kong Ungab, Kong, akala ko yun ang magiging linya na kasi naglatag siya ako niya, isa sa pinakamatagal na dito sa sa Kongreso.
Mm. Nagano na, oo.
Matagal-tagal na rin. Sabi ko, oh, sige, sige, sige. Oh, introduction na ito.
Introduction, no?
Ang siguro ay na-expect ko, sasabihin niya, ang uh, practice talaga natin dito, bigyan natin ng courtesy approval.
Tapusin na. Aha.
Mm. Eh mukhang nag-iba ang linya, hindi, ay sabi ko, sayang naman, <laughs> hindi pa hindi pa yun ang sinabi eh.
Bandang huli. <laughs>
O kaya nga tayo sinasabi na natin.
Parang ayun, sa ating palatuntunan ito.
Hindi ba? Yun, yun ang gusto kong uh, balikan namin.
Opo.
Oo nga, tama.
Oo.
Una, tingnan mo, tingalain mo ang opisina ng Vice President.
Mm.
Naglagak ng pagtitiwala ang napakaraming botante dyan.
Oo.
Hindi basta-basta opisina yan.
Oo.
Hindi ba?
Sa
Yung, yung Vice President, At saka yung opisina, tinitingnan mo rito. Eh.
Oo.
Di ba? Maaaring may pagkukulang yung taong nag-o-occupy dito.
Mm-hmm.
Ngunit yung opisina niya, hindi mapasusubalian din.
Opo.
Pangalawa sa pinakamataas na opisina sa ating bansa.
Ah. Pero bagay sa Senado ko, kung di ako nagkakamali, nagkaroon lang ng konti doon sa punto ng, uh, ng libro. Pero lahat naman nag-move, nagbigay na yung courtesy approval eh, doon sa pondo ng pangalawang Pangulo.
Eh kasi may nag-ek-ek pa sa libro din eh.
Ayun na nga, ayun na nga po.
O, di ba sinabi natin, napalitaw tuloy kung sino yung Kuwagos, kung sino yung Loro, di ba?
<laughs> Oh.
Nandito ka ba nun?
Wala, wala ako.
<laughs> Di, ang punto naman ng iba kasi, Kong, kahapon, eh, hindi, teka lang, pondo rin naman ng taong bayan yan eh. Hindi ba ba pwedeng, siyempre, kahit paano mabusisi din natin, malaman din naman natin.
Binubusisi na nga ng Commission on Audit kung nasaan man yan.
Oho.
Yang issue nandyan na silang pinakamabuting mambubusisi niyan sapagkat yan ang mandato nila, yun ang trabaho nila, yun ang calling nila.
Ayun.
Tayo po ay, nag, tayo po ay nagpupulong ngayon para lamang po tingnan natin yung, yung, yung budget ng Vice President for twenty twenty-five.
As C O A. Oh. Mm-hmm.
Eh, kung babalikan po natin yung nangyari, eh, hindi ko na po alam kung paano po natin titingnan with impartiality, with full objectivity, yung pananagutan nasa harap natin ngayon.
Opo. Ah.
Ayun.
twenty twenty-five budget ng Vice President.
Opo.
So ngayon, lumitaw dahil nga sa iba na yung kulay ng pagtatanungan.
Oho.
So, parang nga nangyari, ang sana, sa nakita ko lang, parang kumo nag-iisa na yung Vice President. Yung sagot niya na, iba na rin eh.
<laughs> Oo nga po.
O tingnan mo, napunta tayo sa ganyan. Kaya <laughs> tayo lahat ng lulungkot dito sa pangyayaring ito.
Ayan, nakakalungkot.
Lalo na ako, lungkot na lungkot ako dahil ayaw ko po na nagkaroon ng pagitan sa Pangulo at saka sa pangalawang Pangulo. Ako po ang kauna-unang nalulungkot dyan sapagkat mas magkakaroon po tayo ng ganansya, mas magkakaroon tayo ng pagtatagumpay pag ang dalawang opisinang ito po ay nagtandem para sa interes ng ating bansa.
Oo. Oo. At yun naman talaga kung inaasahan ng tao, kaya nga sila ibinoto dahil sa unity nung time na yun. Ano?
Di ba? At alam mo, Jen, kasama ko sa unity na yan, Jen.
Opo, opo.
Kaya hanggang ngayon, nilalaban ko yung unity na yan.
Oo. Oo.
Ayoko yung may awayan.
Mm-hmm.
Mulat mula pa, ganun ang aking sinasabi.
Oo.
Oo.
Ay, nako. Eh, paano kaya? Sabi ng ating mga kabayan, isangkot nyo na kami dyan. Gusto na namin magkomento. Ano ba magiging uh, Vox Populi natin sa araw na ito? Ay, nako.
Ay, itatanong mo,
Oh, ano ba ikaw, Nelson? Ano ba sa tingin mo <laughs> dapat eh, maging mapagsalu-saluhan ng ating mga kababayan?
Eh, siguro dapat itanong-tanong natin kung dapat na nga ba bigyan ng uh, parliamentary courtesy ang Vice President, ang Office of the Vice President sa budget hearing.
Oh. Oo.
Di ba?
Ayun.
Oo.
Oh. Di ba?
Kasi tradition naman pala talaga yun. Oo.
Oh, di ba parang nagtanong di na, naitanong natin ata kahapon yan, di ba?
Pa- para matapos na.
Hindi na nating ano?
Hindi, hindi, hindi.
Ah, hindi ba?
Oo, oo.
Na ibigyan na ng uh,
mas dapat bang umiral
Mm-hmm.
aha.
yung uh, yung matagalang tradisyon ng House of Representatives, Representatives kung ang pag-uusapan ay pag-aanalisa at pag-approve ng budget ng Vice President?
Oo. Yan.
Di ba?
Oho.
Dapat bang manaig yung tradisyon na matagal nang inuobserba, matagal nang iginagalang sa mahabang panahon?
Oho. Dapat bang manaig? Oho.
Hindi ko konting panahon ito kapag ka tradisyon kasi diyan, mahaba eh, time-honored tradition ito eh.
Totoo. Mm-hmm.
Di ba?
Hindi pwedeng
Matagal na po talagang practice. Ako nga.
Englishin mo nga para mas maganda, Jen.
Yes. <laughs> Yes, Your Honor. <laughs> Oo. Ay, di sige.
Ay, nako.
O, sagot niyo po yung opo. Dapat lang. Letter A. Tapos,
bigay na yan.
Ang, ang gusto natin sabihin, should the time-honored tradition observed by the House of Representatives prevail in disposing the budget of the Vice President?
oho, bigay na yan. Oho. Oho. Yan.
O, di ba?
Oho.
Of the Office of the Vice President.
O V P.
Oho.
Tagalog ninyo lahat yan.